Yan mga kaibigan Katagor. Uh, ngayong hapon, ah, galing pala ako sa trabaho ngayon. Tapos, ah, dumiretso lang ako dito sa taniman. Binisita ko yung bagong tanim natin mga kaibigan Katagor. At mm, ayan, tubo na din. Tapos pitas tayo ng patola sa sigarilyas. Ayan, pakita ko mga kaibigan Katagor yung mga tumubo na tanim natin. Yan mga kaibigan Katagor. Yan yung labanos. Labanos na malalaki, tubo na. Yan. Ganda na. Tubo na silang lahat. Tapos ito yung yung ano pangalan nito, uh, radish. Yung pula na para bilog na labanos na kulay pula. Yan, tubo na din mga kaibigan Katagor. Yan. Tapos ito yung mustasa. Tanim din tayo ng mustasa. Masarap kasi itong mustasa para sa isda. Ayan, tubo na din. At mga ilang ano pa yan, na-harvest na rin. Uh, makakapakinabang na rin tayo dyan mga kaibigan Katagor. Tapos kuha tayo ng patola sa sigarilyas pang ulam. Ayan na, sigarilyas. Kuha tayo sigarilyas. Marain ng malalaki. Ay mga kaibigan Katagor, sigarilyas kahit laga-laga lang, okay na yan. Ayan o. Oh. Wow. Ayan, medyo lumaki na nga. Nakatumanda na yung iba. Ayan. Ayan na. Pitasin na natin to. Yung sigarilyas. Ayan. Kuha natin. Yung pao sa taas. Ayan na. Pwede na yan. Yun pa. Teka, hirapan tayo dito. Ito, lumaki na. Kaibigan Katagor. Yan. Hindi na pwede yan. Matanda na yan. Ito pa isa. Hindi na rin yan. Magulang na yan. Ito, pwede pa to. Yan. Sigarilyas.
Ayan. Iba. Ayun o, mga kaibigan Katagor. Ang daming bunga oh. Kahit laga-laga lang to. Okay na to eh. Dito pa eh. Ayan o. Ayan o, kaibigan Katagor, nasa itaas. Ayan, sukal lang yung ibaba nitong ating may patola at sigarilyas natin. Ah, hindi natin naayos mabuti. Yan, ang kaibigan Katagor. Yan ang daming bunga. Bunga lahat yan, mga kaibigan Katagor. Ito pa. Ayan, matanda na to. Ayan, masyadong malalaki na. Silip-silip lang. Baka dito, baka meron pa. Baka mapipitas tayo sigarilyas. Ito pa nga. Oh. Pwede na to. Aray ko. Ito sa baba oh. Sipag din namunga ng sigarilyas natin eh. Yan. Tayo sigarilyas. Hindi pa. Eh, putol na yung tali. Yan. Wala na siguro. Okay na siguro. Nakuha natin yung sigarilyas. Kuha tayo ng patola. Ito yung patola. Yan, tanda na yan. Ito, pwede na to.
Ay, naputol mga kaibigan Katagor. Ayan, oh. Patola. Pa isa. Ayan, pwede pa to. Meron tayong pang ulam. Ayan, lumaki na oh. Ito yung isa oh. Tumanda na naman. Sigarilyas. Oh. Hindi pa to. Sigarilyas. Ayan, pwede pa to. Lambot pa yan. Ayan, sigarilyas pa oh. Oh. Diba? Kung saan sa tumpupas, musulpot yung sigarilyas natin. Ito pa oh. Ah, maliit pa. Yan. Okay na ito. Patola natin. Saka sigarilyas natin. Solve na tayo dito. Yan mga kaibigan Katagor. Ah, tingnan natin, nakuha natin. Ito yung patola. Tatlong piraso. Oh. Ito yung sigarilyas. Kunin pa natin yan nandun. Ito pa yung patola. Mga sigarilyas natin, dami. Ito yung sigarilyas mga kaibigan Katagor. Wala, kahit laga to, pwede ito eh. Oh. Ayan. Sigarilyas. Ah, meron pa. Ayan, kuha natin patola sa sigarilyas. Hmm, meron pa dito isang patola. Oh.
Ayan. Hmm, sisira na yan. Ito pa isa. Pwede pa to. Pangkuha yan. Oh. Meron pa akong nakita rito eh. Ang laki na oh. Oh. Ayan, kuha. Ito. Eh, isa pa, lumaki na rin. Tayo magagawa mga kaibigan Katagor kasi nakalakihan na sila. Ayan ah. Oh. Ayan, pag ano, ah, papalitan na natin yung seedling yan. Kuha na tayo ng panibago. Yan mga kaibigan Katagor. Nakakuha tayo ng sigarilyas sa patola. Okay na yan. Yan. Ah, bali, anim yung patola. Tapos maraming sigarilyas. Yan. Yan mga kaibigan Katagor. Ah, maraming maraming salamat sa mga solid Katagor natin, solid subscriber at viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. At pag bag-, kung bago ka lang dito sa munting channel ko, mga kaibigan Katagor, paki-like at subscribe at paki-share na rin sa mga kaibigan natin para lalo pa tayong dumami mga kaibigan Katagor. Ah, yan, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang yung live natin.